May bisita ulit.
Hold on.
Galing hospital kasi. May bisita yung baby na yan.
You've got to earn your by doing something big for something bigger than yourself.
Ah, dito. Kuya Noah. Kuya Noah.
Someday you'll all make your mark.
Ate Iwi.
And I can't wait to see it.
Ay. <laughs> Yung bisita, nanonood sila. Dinosaur. Ay. Ah.
That is how you clear a field.
Ano, galing kang hospital.
Attaboy, Buck.
Nag-emergency kami kahapon kasi biglang nilagnat. Opo, thank you.
He'll figure it out. Be just fine.
Biglang nilagnat.
Go on, Buck. You earned it.
Tapos, kinuwanan siya ng
Good job, son.
dugo, CBC, tsaka ng urine. Chinek yung dugo niya. Dito nga, eh, sayang hindi ko na-videohan. Grabe, pinitpit. Pinitpit yung dito niya, oh. Diyan, pinitpit ng pinitpit. Pinitpit ng pinitpit yung daliri ni baby. Oh.
Hello?
Nag
He'll get there.
39.4 yung lagnat niya. Kaya dinala na siya sa emergency. Tapos may bacteria daw sa dugo, tsaka sa UTI. Ewan ko kung saan na naman yun ang ano.
My finger.
Binigyan ng antibiotic for 7 days.
And then they attacked.
Ah, kinis mo na. Ang kinis mo na talaga.
I see a light.
Effective na effective talaga sa'yo to. Oh. Oh, effective na effective talaga sa'yo yung Unilab. Oh. Wala na. Oh.
See your face. Oh.
Lagay natin dyan sa screen yung ano mo, yung dati. Ay, nahulog.
You mess up your chores and everyone else's.
Ba yan, Zane? Lagay natin sa screen yung dati mong tsura.
I ain't a coward.
Na ano,
He's gonna make my mark.
kung ano-ano mga ginamit mo, ito lang pala makakapagpakinis sa'yo.
Everyone. You will, Buck.
Nanonood sila, oh. Nood na po.
Forget it.
Nanonood na sila.
Even more for that dumb mark anyway.
Ay, tuwang-tuwa, may bisita, oh. Okay, Unilab.
I got an idea.
Thank you, Unilab. Pinakinis mo po ang baby. Si Baby Zane, pinakinis mo po ako. Tuloy-tuloy lang ang gamit. Kasi malambot siya sa skin. Ha? Tuwang-tuwa naman. Tuwang-tuwa.
Oh. Ate, di ba na-hospital si baby kagabi?
You'll see.
Oh, pumunta ng hospital. Oh, anong sabi mo?
Okay, now take a walk out there.
Hmm?
By myself?
<laughs> Ano yun?
Don't.
Ala, bumababa na si baby. Bumababa na. Bumababa na. Naku po. Bumababa na. Wag. Wag. Bumaba. Bumaba na ko. Buti na lang hawak ko. Naku. Ay, kiss. Kiss. Love, love yan. Love, love mo si baby, ate.
Sometimes you gotta get through your fear to see the beauty on the other side.
Ay, naku. Love, love. Love, love. Oh, si Kuya Noah, oh. Kuya Noah. Ay, ang galing. Ang galing, nagpakitang gilas.
Kain ka na?
Anong pagkain?
Shanghai.
At saka yung ano, ma?
Alin?
Yung sweet chili.
Longganisa. Ha?
Sweet chili. Ay. Ang gulo natin. Oh, ay nako. Balik na natin tong Unilab at baka... Oh, ang dami niyang kalaro. Ang daming kalaro. Kuya. Ako, gustong-gusto mo talaga dyan. Hindi ka sasantuhin yung sahig natin. Hindi pa naman tayo nakakabili pa nung ano
I gotta do things for you tomorrow.
to? Yung rubber puzzle ba yun?
That is, if you still want to make your mark.
Rubber puzzle. Hindi pa tayo nakakabili.
The dang wilderness critter's coming over the fence, eating our food, and I've had it up to my snout.
Ano po? Higa ka? Mag-hi ka muna dito sa vlog.
If this keeps up, we won't have enough food to survive the winter.
Hello, guys! Hello, guys!
That's why you are gonna catch that critter.
My name is Noeline and Puyo.
Then, along comes a critter.
Ah, ikaw. Ah, hello. Kuya. Kuya.
And this is how you're gonna finish the job.
Kuya Noah, dali, hello ka. Hello, mahiyain ako.
When that critter's taken care of, you put your mark on the side of right next to mine.
Ah, ito na lang si Zayn. Zayn, anong gawa mo, Zayn? Hmm?
I'll take care of the critter, Papa.
Hello, guys ka nga. Hello, guys.
Hello, guys.
Hello, guys. Ayan na po ako. Na-hospital po ako pero malikot pa din ako. Magaling na po ako.
Ay nako, gusto nang umupo oh.
What are you doing?
Upo, upo. Huwag kang umupo. Ako, ano bang gagawin mo? Ayan, nako.
Move along.
Una nga, nung nilagnat siya, ano eh, pinahilot, sabi nabate, tapos may pilay. Diyos ko. Hindi naman sa hindi tayo naniniwala, pero pag baby, parang ang hirap eh. Ang hirap. Binigyan pa nga kami ng parang papel na susunugin daw after 3 days. Ayan. Ay, kawawa naman. Eh, syempre, sumuka siya. Papakita ko din yung suka niya dyan. Ano, malapot na ewan. Excuse me na lang po sa mga <laughs> kumakain. Yung gatas niya sinuka niya, parang may halong plema. Eh, hindi naman siya in-x-ray. Sabi clear naman, walang narinig na siguro. Pero ngayon parang may halak-halak siya. Ngayon parang may halak-halak siya. Ay, may pang ano lang mo kaya no. Naku, oh, sa palagay ko nga, dahil kakatamsak niya yan eh. Kaya nagkakaroon siya ng mga kung ano-ano. Ang hirap talaga. Ang hirap. Kaya puro hugas ako ng kamay niya. Puro sanitize.
Okay, you're free.
Oh.
What are you doing?
Oh, sige na.
Nana, tingnan mo.
Ay.
Stay back.
Ano yan?
Go!
Mata.
Mata. <laughs> Naubos na yung ngipin mo, kuya. Patingin nga.
Arlo!
Smile. Smile.
Why'd you let it go?
<laughs> Ano yan?
Coming at me.
Mata.
Ay, mata pala.
You have a job to do.
O, kakain na.
Gotta get over your fear, Arlo, or you won't survive.
Kain na po.
Pag kaya, hirapan na lang ulit.
Bye-bye na. Bye-bye.
We're gonna finish your job
Bye-bye.
Ikaw, kain ka?
right now.
Sige na. Bye-bye na.
Ay, hindi. Yun.